Magandang araw, welcome back sa Pangkabuhayan TV. To this video guys, pag-usapan natin ang isang website kung saan ito po ang nagbibigay sa atin ng libreng cryptocurrency or iba't ibang coins. So, matagal na po akong dito, nag-join or nag-sign up, and then araw-araw ko po itong ginagawa para lang magkaroon po ako ng free na coins. And then ito po ay papasok sa aking wallet ng coins.ph. So, paano ba makasali or paano ba sumali? Kailangan nyo lang mag-sign up. I-click nyo lang itong sign up button na to, and then bubukas po sa inyo itong registration page sa inyong monitor. So, i-enter nyo lang ang inyong email, tapos password, and then i-agree niyo po ang terms of service. Then, mayroon po kayong matatanggap na email, yung ginamit nyo po dito sa email, ano na to, email box, then i-ano nyo lang, i-confirm nyo lang. I-confirm nyo lang para ma-validate yung inyong account. And then, pag na-confirm nyo na, para ma-verify, so dito na kayo papasok. Mag-login kayo. Mag-login, or kung minsan ay mag-auto login siya, pero kung hindi nag-auto login, mag-login po kayo. Once naka-login na kayo, ito po ang inyong makikita sa loob. So, mayroon po ditong mga features kung saan pwede kayong kumita ng Satoshi para magiging ano po yan, magiging coins. So, pwede kayo dito sa button ng browsing. So, mayroon po diyang mga ads na i-click nyo po lang yan at i-watch ninyo para makredit sa inyong account. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano. Then, mayroon ding mga offers dito. Yan, iba't ibang mga offers, mayroong games, mayroon ding mga surveys. Oh, ito yung sa surveys. Then, mayroong mga task. Kung magaling kayo dito, sigurado ang bilis nyo pong makakakuha ng Satoshi, and then mabilis din kayo makapag-pay out. Pwede din kayong mag-advertise kung mayroon kayong product, and then pwede din mag-affiliate. I-promote ninyo ang coinpayu. Coinpayu ang pangalan po sa website na ito. So may mga ano na po dito sa leaderboard, mayroon po dyan, sinong number 1.
Yun, may mga promo din po. May mga promo ang website. Then, yung history mo, then yung profile mo. Hindi na natin buksan yan for security purposes. Sa ngayon, mayroon po tayong 2,444 Satoshi dito sa itaas na bahagi, sa right side. Then, pwede na yang ma-pay out or ma-cash out, depende po sa coins ng mayroong minimum payout na na-meet nyo na. So, ito po ang gagawin nyo. Dito, ang ipapakita ko sa inyo yung browsing muna. So, ganyan ang pag-ano dito. I-click mo lang ito. Ayan, i-click mo lang yan. And then, doon sa main page, mayroon pong counter doon. Makikita nyo po sa ibabaw. O, hindi ko lang ipakita dito sa ano, kasi ang daming browser na nakabukas sa aking Chrome. So, tapos na. So, ayan, kanina 2444, ngayon 2445 na. Click natin itong isa. So, 10 seconds, mag-count tayo ng 10 seconds. Makikita mo naman yung ano doon, yung counter. Pag nag-zero na, close mo na. So, ito ang last. Ayan, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, close. Ayan, 2447 na yan. Then, dalawa kasing uri itong ads na pwede ninyong panoorin. Frameless ads or frame ads. Dito sa frame ads, mayroon dito. So, ganito din ang gagawin natin. I-click natin. Pero, makikita mo yung ano, yung parang may tumatakbo na color, ano to, color blue red. Yan, tumatakbo siya hanggang doon sa, ayan, nakikita pala nasa taas. Yan, ganyan po ang frame ads. Yan, pag ano na yan, pag umabot sa dulo, yan, magbubukas siya, so i-close mo na. 10 seconds lang yan. Yan. Yan si coinpayu. Yan, tumatakbo siya hanggang makaabot siya sa dulo. So, hindi siya kailangan ng mahabang oras. Alam nyo guys, matagal na ako dito. Siguro mga 3 taon na or 4 na taon. At ilang beses na rin po ako nakapag-cash out dito. At nasa aking coins.ph ngayon at lumalaki na po siya. So, yan. Then, ganun lang kasimple. Every time po na siguro kung palagi ka humaharap sa iyong computer or sa laptop, i-refresh mo lang. Then, punta ka sa dashboard. Itong dashboard na to, yan, dito, mayroong cash out dito.
Oh. Mayroon din ditong CPX Research Surveys, mga featured surveys na pwede kayong sumali. At mayroon po yung equivalent na Satoshi. Ito, 1,028 and 720. Ang laki, pero mostly kasi pag dito sa amin, hindi ako qualified. Kaya hindi na lang ako nag-participate dyan. So sa cash out, pwede kang mamili ng iba't ibang coins. Mayroong Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, then pwede din Payeer, FaucetPay, Solana, Binance, Tether, and Tron. So ako kasi, ang madalas kong kina-cash out ay Dogecoin. Minsan din nag-Litecoin ako. Pero kasi mayroon nakasave dyan ang aking wallet address, kaya hindi ko na yan buksan dyan. Pero dito tayo sa Binance kasi hindi po ako nag-cash out pa ng Binance. So dito, ang minimum na with Satoshi, minimum para makapag-withdraw ay 1,000. So ang balance natin ngayon is 2,447. So pwede na yan. Ang kailangan mo lang, i-enter mo yun dito yung ano mo, yung address mo, wallet address. Napunta tayo doon sa profile. Oo. Doon sa profile mo ilagay yung iyong wallet address. Depende sa iyo kung lahat ng mga coins lagyan mo ng iyong wallet address. Oh. So dito sa balik tayo. So dito nakablangko pa siya kasi hindi ko nilagyan, hindi pa kasi ako nag cash out ng Binance. So qualified sana tayong mag-cash out, pero sa ngayon hindi pa ako mag-cash out diyan. So ganoon lang kadali. Pwede din po gift cards. May mga gift cards po na pwedeng i-avail ninyo. May Maya na dito. Oo. May Maya, may Jollibee, <laughs> may GCash, may Pure Gold, may Inasal, GrabFood, at Red Ribbon. So, maganda itong website na to at legit na legit po. Ilang beses na po ako nakapag cash out. Sa history natin, pakita ko sa inyo ang history ko. Ayan, dati ang ano ko pa is Bitcoin. Bitcoin din, nag-Dogecoin ako. Ayan po yung mga ano natin. Last ano ko po, March ako nag-cash out.
Pero ngayon, hindi muna ako mag-cash out kasi pinapalaki ko po ito para mag-try ako sa ibang coins. Hindi lang Dogecoin. Kasi nasubukan ko ng Bitcoin, nasubukan ko na din Dogecoin. Ibang website pala yung Litecoin, pero pwede din dito. Then, FaucetPay, kung mayroon kayo, Solana, Binance. Baka ngayon ay i-try ko tong Binance. Ay, ano ko pa, i-check ko pa sa aking coins PH wallet kung madali lang ba siyang ma-withdraw. Or siguro itong Tron. Sa kasalukuyan, ang dami ko na pong tinatrabahong mga website para po maka-earn ako ng mga iba't ibang coins na magamit ko po sa pag-iipon ng mga cryptocurrency para po sa future usage. Sa kasalukuyan, mayroon na po akong more than 50,000 na mga coins. Ang halaga nito nasa coins.ph ko. O, matagal ko na yung iniipon mula 2021 I think 2021. Sa ngayon, hindi pa siya masyadong mataas ang presyo, kaya inaantay ko muna siya tumaas pa. Siguro kung kasi nung nag-start po ako mag-ipon, ang halaga po ng Bitcoin that time sa naipon ko ay nasa 12,000 lang. Pero ngayon umabot na po siya ng 40,000. So isa din ito sa magandang investment. Pero huwag po kayong bumili ng cryptocurrency na mataas po ang presyo. Kung gusto niyo pong mag-buy and sell, aralin niyo pong mabuti. Mag-research po kayo. So, ganon lang kadali. At legit na legit po itong CoinPayu. So, kung gusto niyo mag-sign up at mag-register, gamitin niyo lang po ang aking referral link na ilalagay ko po sa description. So, maraming salamat po. Hanggang sa susunod ko pang mga upload, i-introduce ko sa inyo ang iba't ibang mga pangkabuhayan website na para sa future. Pero pwede din kung naka-ipon kayo ng marami na at gusto nyong i-cash out from coins.ph to your wallet. At dito pwede din diretso sa Maya ninyo or diretso sa GCash ninyo, pwedeng pwede. So thank you very much po. Hanggang sa muli. Paalam.